Yan pala ang ginagawa namin sa isda dito sa Jordan. Ang gagawin dyan ay ihaw-ihaw. Madali lang siya. Hugasan ng isda, ibababad sa mantika na may mga seasoning. Tapos ididip mo lang siya, tapos hahayaan ng mga 30 minutes. Tapos iiihaw na siya. Bawat isa pala, bawat isa katao ay dalawang isda. Meron pala silang fish pond dito sa bundok. Kinuha nila yan sa fish pond nila. Kada punta namin dito ay kumukuha sila ng isda. Pero binabayaran din nila kasi negosyo nila yan. Kada kuha nila kahit pamilya ay nagbabayad sila ng isda. Lima ang tagabantay nila dyan ng isda. Marami rin silang tauhan kasi medyo may kaya din sila. Tapos, yan, hinuhuli nila bago kami. Pag nasa aman pa lang kami, sinasabihan na nila na manghuli ng isda kung ilang piraso. Tapos, sila ang naghuhugas, pero hinuhugasan pa rin namin ng ilang beses kasi may ayaw nila ng may dugo-dugo pa. At yan lang guys, alam nyo yung isa niyan ay hindi ko kaya ng isang kainan. Sila dalawa, dalawa bawat isang katao. O diba ganyan dito kumain ng isda.